Kahapon, July 11 taong kasalukuyan, iniulat ng Taiwan na may record na bilang ng 66 na sasakyang panghimpapawid ng militar ng China ang natukoy sa Taiwan Strait sa loob ng 24 oras. Nagmarka ito ng pinakamataas na bilang ng mga eroplanong pandigma ng China na nakita malapit sa islang bansa. Nangyari ang lahat ng ito kahapon habang ang Beijing ay kinakausap ng NATO sa Washington, DC. Ayon sa Ministry of Defense ng Taiwan, kasama sa 66 na sasakyang panghimpapawid ng China ang mga fighter jets, bombers, at iba pang mga asset ng militar na tumawid sa sensitibong median line na naghahati sa Taiwan Strait. Ang linyang ito ay matagal nang naging impormal ngunit higit na iginagalang na hangganan sa pagitan ng China at Taiwan. Ang pagsulong sa aktibidad ng militar ng China ay dumating isang araw lamang matapos ang isang matataas na opisyal ng China ay nagbabala tungkol sa mas mataas na posibilidad ng isang pag-atake sa Taiwan. Binigyang diin ng mahigpit na babalang ito ang lumalaking tensyon sa pagitan ng Beijing at Taipei, habang patuloy na tinitingnan ng China ang self-governing na isla bilang isang breakaway na lalawigan na dapat muling pagsamahin sa mainland China, at babawiin nila ito sa pamamagitan ng paggamit ng puwersang militar kung kinakailangan. Bilang tugon, ang bagong Pangulo ng Taiwan, na si William Lai Ching-te, ay kumuha ng mas malakas na paninindigan sa pagtataguyod para sa pagkakakilanlan ng Taiwan at paghahanap ng mas malapit na kaugnayan sa internasyonal na komunidad. At lalo itong ikinagalit ng Beijing, na binansagan si Lai na isang mapanganib na separatista. Ang mga pagsasanay militar ng China at pagtaas ng aktibidad sa paligid ng Taiwan ay kasabay ng NATO Summit sa Washington kahapon, kung saan ang mga lider ng alyansa ay naglabas ng isang pahayag na kumundena sa mga aksyon ng China bilang isang decisive enabler ng digmaan ng Russia sa Ukraine at isang systemic challenge sa European security.
32 allies states very clearly that China is a decisive enabler of Russia's illegal war against Ukraine. We represent 50% of the world economy together, and it's first time that all NATO allies states this so clearly in an agreed document. It cannot continue like this without this impacting the interests and the reputation of China. Of course, at the end of the day, this will be for individual allies to make decisions, but I think the message sent from NATO from this summit is very strong and very clear, and we are clearly defining China's responsibility when it comes to enabling Russia's war aggression against Ukraine.
Bumwelta naman ang China kahapon sa NATO Summit at inakusahan ng isang tagapagsalita ng Chinese mission sa European Union ang NATO ng hyping up the so-called China threat at sinabing ang deklarasyon ay puno ng obvious lies and smears. Grabe na talaga ang China, nakikipagdebate na sa NATO, wala na talaga sila sa tamang kaisipan. Ang gusto lang naman ng NATO ay mapanatili ang kaayusan sa Indo-Pacific region, para na din sa ikabubuti ng mga kalapit bansa nito at magpatuloy ang maayos na pakikipagkalakalan sa maraming bansa. Pero tila lumaki na ang ulo ng China at nakikipag-away na ito sa NATO ngayon. Ano kaya ang gustong gawin ng China sa mundong ito? Bakit wala na silang respeto sa mga bansang gumagawa lamang ng mabuti para sa ikabubuti ng kanilang mga mamamayan? Tila gustong maghari ng China sa mundong ibabaw kasi hindi na sila nakikinig sa international na batas at batas pangkapayapaan. Sa kabilang banda, ayon sa mga opisyal ng Pentagon, nagpasya ang US na magpadala ng contingent ng ground forces, kabilang ang Army Green Beret sa Taiwan. Ang mga piling US Special Operations Forces na ito ay permanenteng ilalagay sa frontline ng mga isla ng Kinmen at Penghu, ilang kilometro lamang ang layo mula sa mainland China. Ang deployment ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap na palakasin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng Taiwan sa harap ng lumalaking pagsalakay ng China. Ang mga tropa ng US ay itatalaga sa pagsasanay at pagpapayo sa kanilang mga Taiwanese na katapat, partikular sa mga unit ng espesyal na puwersa ng isla tulad ng 101st Amphibious Reconnaissance Battalion. Ang paglipat ng US ay nagpapahiwatig ng makabuluhang pagbabago sa diskarte nito sa seguridad ng Taiwan. Gumagawa na ngayon ang Washington ng mas direktang mga hakbang upang masangkapan at sanayin ang militar ng Taiwan, na kinikilala ang agarang pangangailangan na pahusayin ang mga depensa ng isla laban sa isang potensyal na pagsalakay ng China. Ang deployment ng US Special Operations Forces ay naglalayong pahusayin ang kakayahan ng Taiwan sa labanan at itaboy ang isang pag-atake ng China, partikular na sa mga islang nasa harapang estratehikong mahalaga. Ang mga piling tropang ito ay makikipagtulungan sa kanilang mga katapat na Taiwanese upang bumuo ng mga taktika, pamamaraan at mga plano sa pagpapatakbo para sa pagtatanggol sa isla at pakikidigmang gerilya. Ang pagpunta ng mga sundalong Amerikano sa Taiwan ay tiyak na magpapasiklab pa ng tensyon sa pagitan ng Washington at Beijing, na tinitingnan ang self-governing island bilang isang breakaway province na dapat muling pagsamahin sa mainland China ayon kay President Xi Jinping. Kinundena na ng China ang tulong at pagsasanay ng militar ng US para sa Taiwan, na inaakusahan ng Washington na ginawang pulbos na sisidlan ng mga walang kwentang militar ng Taiwan. Ang pinakabagong hakbang na ito ng Amerika ay upang ipakita nila sa China na ang Estados Unidos ay handang ipaglaban ang Taiwan sa kabila ng mga masasamang aksyon ng Beijing sa islang bansa.
Habang ang sitwasyon sa Taiwan Strait ay mas lalo pang tumaas, ang panganib ng direktang paghaharap ng militar sa pagitan ng China at Estados Unidos ay nakatali sa batas na ipagtanggol ang Taiwan. Ang pagtaas ng mga tensyon na ito ay nagbigay ng alalahanin para sa rehiyonal at pandaigdigang katatagan. Dahil ang China ay hindi na nakikinig at gustong-gusto na nitong makuha ang Taiwan at ibalik sa China. Nagbigay naman ng pahayag ang Pangulo ng Taiwan dahil sa makabagong pagpapakita ng puwersang militar ng China kahapon. Ayon kay Taiwan President Lai Ching-te, ang mga aksyon na ginawa ng China kahapon, na nagpapadala ng 66 na eroplanong pandigma sa Taiwan Strait, ay kumakatawan sa isang mapanganib at hindi katanggap-tanggap na paglala ng tensyon sa rehiyon. Ito ang pinakamataas na bilang ng sasakyang panghimpapawid ng militar ng China na nakita malapit sa Taiwan sa ngayon sa taong ito, at ito ay isang malinaw na pagtatangka ng Beijing na takutin at pukawin tayo. Malinaw sa amin na hindi aatras ang Taiwan sa harap ng ganitong pagsalakay. Mahigpit na sinusubaybayan ng ating mga puwersang militar ang sitwasyon at tumugon ng naaayon. Patuloy nating palalakasan ang ating mga depensa at makikipagtulungan sa ating mga internasyonal na kasosyo upang pangalagaan ang kapayapaan at katatagan ng Taiwan Strait. Dapat na agad na itigil ng China ang mga mapanuksong pagsasanay militar na ito at igalang ang soberanya ng Taiwan. Ang mga unilateral na pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersang militar ay sasagutin ng matatag na tugon ng Taiwan. Hinihimok namin ang Beijing na bumalik sa landas ng dialogo at diplomasya upang malutas ang aming mga pagkakaiba. Dagdag pa ng Pangulo, ang Taiwan ay isang demokratiko, mapagmahal sa kapayapaan na bansa na hindi nagbabanta sa sinuman. Patuloy kaming magsusulong para sa aming karapatang umiral at malayang makilahok sa internasyonal na komunidad. Nananawagan kami sa pandaigdigang komunidad na tumayo kasama namin laban sa tahasang pagpapakitang ito ng autoritaryanismong Chino. Bilang tugon sa pag-deploy ng China ng 66 na sasakyang panghimpapawid malapit sa Taiwan kahapon, naglabas ang Japan ng matinding pagkondena, na nagbabala na ang mga aksyon ng Beijing ay isang seryosong banta sa katatagan ng rehiyon. Kinumpirma ng gobyerno ng Japan na apat na sasakyang pandagat ng People's Liberation Army Navy, kabilang ang aircraft carrier na Shandong, ay naglalayag ng 520 kilometro sa timog silangan ng isla ng Miyako noong Martes. Nakita ang mga fighter jet at helicopter na lumipad at lumapag sa Shandong. Ang ministro ng Japan na si Fumio Kishida ay nagpahayag na ang mga aktibidad ng Chinese Carrier Group sa Karagatang Pasipiko ay mahigpit na binabantayan.
Nagbabala siya na ang sitwasyon sa Taiwan Strait ay lubhang mapanganib at nanawagan sa China na agad na itigil ang mga mapanuksong pagsasanay militar nito. Dahil kung kanila itong ipagpatuloy ay nakahanda ang sandatahang lakas ng Japan na tumugon sa mga militar ng China. Inulit ng Japan ang pangako nitong suportahan ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng Taiwan sa harap ng lumalaking pagsalakay ng China. Sinabi ni Punong Ministro Fumio Kishida na makikipagtulungan ang Japan sa Estados Unidos at iba pang mga kaalyado upang matiyak ang kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait. Dagdag pa ng Japan, at kung mananakit na ang China, ay isa na itong palatandaan na sila ay handa ng lumusob at sakupin ang Taiwan, kaya dapat magdoble bantay ang lahat ng militar sa Taiwan upang maging alerto sa paglusob ng China sa islang bansa dahil wala na ito sa tamang kaisipan, at kahit anong oras ay kaya nitong bombahin ang Taiwan. Binigyang diin ni Kishida na ang isang salungatan sa Taiwan ay magkakaroon ng matinding kahihinatnan para sa seguridad at pang-ekonomiyang interes ng Japan. Hinimok niya ang China na igalang ang soberanya ng Taiwan at iwasan ang unilateral na pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa. Nagbigay naman ng pahayag ang China dito, at ibinasura ng China ang mga alalahanin ng Japan bilang panghihimasok sa mga panloob na gawain ng China. Muling iginiit ni Mao Ning na ang Taiwan ay isang hindi maiaalis na bahagi ng teritoryo ng China, at ang determinasyon at pagpapasya ng mga mamamayang Chino na pangalagaan ang pambansang soberanya at integridad ng teritoryo ay hindi natitinag. Dagdag pa ng China Foreign Ministry, inakusahan ng China ang Japan ng pakikipagsabwatan sa Estados Unidos upang suportahan ang kalayaan ng Taiwan at nagbabala na ang anumang pakikialam sa isyu ng Taiwan ay sasagutin ng isang matatag na tugon ng aming militar. Naninindigan ang Beijing na ang mga pagsasanay militar nito sa rehiyon ay kinakailangan upang maprotektahan ang soberanya at integridad ng teritoryo nito. Habang patuloy na tumitindi ang tensyon, nananatiling mataas ang panganib ng maling kalkulasyon at tunggalian sa pagitan ng China at Taiwan at sa kani-kanilang mga kaalyado. Ang internasyonal na komunidad ay nananawagan para sa pagpigil at pag-uusap upang malutas ang mga alitang ito ng mapayapa bago pa pumutok ang isang ganap na digmaan at malaking krisis sa pandaigdigang ekonomiya. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.